Good morning, Karils! Lagay natin sa compost bin natin. Yung tubig po nito ay pinapandilig ko sa aking mga nagbubunga. Ayan. Ang aking kalamansi. Ayan po yung balat ng avocado, pineapple. Ayan. Kahit umulan, ay, naku. Naku, naku. Ito tumumba, gawa sa hangin, natukuran. Naku. Ito po ang cuttings ko ng pig. Ayan, may mga dahon na. Ito. Lagay natin tong ating sa compost bin. Diyan. Ganyan lang po ang ginagawa ko. Tapos takpan natin. Humapay yung aking ano. Naku. Naku, naku, humapay ang aking talong. Yung sitaw, oh, may ano na, tubo na. Dahil sa dami ng bunga. Ito. Hala. Kura na natin siya. Kasi po, ang dami niyang bunga, oh. Oh. Ayun yung talong. Ayan. Ang dami kasi niyang bunga. Yung isa, hindi naman. Wala pong masyado to. Ayan. Ito, yung okra ko. Tubo na rin siya, oh. Tubo na rin yung okra ko. Kaso, ba't nagkaganon? Ito, natanggal. Gawa sa sobrang ulan din. Sana magdiretso. Sana magdiretso siya. Ayan, ayun. Yan ang okra. Sana magdiretso siya. Sobrang ulan kasi po. Ayan, oh, makulimlim pa ang langit. Ayan, may hangin pang kaunti. Ayan. Natumba yung aking ano, buti umakyat pala ako ng rooftop. Ayan. Ito, maraming talong. Bukas ko na lang anihin. Ayan. Yung kabila, wala masyado naman. Itong sitaw, tumubo na. Pero yung ampalaya na nandito, wala pa.
Gawa po nung nag-ulan ay ang lakas ng hangin kahapon. Ito. Ang daming bunga ng aking kalamansi. Ang dami. Yung talbos ng basang-basa. Madulas. Uy, ang ganda na naman ng talbos ng aking kamote. Oh. Pwede na namang anuhan, talbusan. Yan yung mga dates. Matagal na po yan. Mga more than 10 years na. Hindi pa mailagay sa lupa ng aking anak at malayo. Kailangan ng sasakyan. Ito, matagal na rin to, mangga. Yung sampalok, ganun din. Matagal na rin. Ayun pa isang mangga. Yung bayabas. Sa amin maraming mulberry. Ito. Ayan. Yung mga red bell pepper ko, maano na. Sa next ko na lang i-re-replant kasi wala akong ano tawag dito, lupa. Ito naman yung mga pig ko na cuttings. Ayan, may mga bulaklak na, may mga dahon na, oh. Sumisipol. Ayan. Ayan. Ayan lang po ang update sa aking halaman. Buti umakyat ako, natumba na pala yung aking talong. Ito. Ganda. Mahangin pa rin po eh. Oh. Sana wag na matumba. Ayan. Ayan po ang aking rooftop garden. Lahat nasa paso. Ayan. Uy, may bayabas akong maaani. May malaki na dun. Ayun. Ayun, ayun. Ayun, may bayabas. Ayun, may nakita akong bayabas na hinog. Kasi ayun, yun. Aanhin ko yung bayabas na yan mamaya. Kaso umuulan pa eh. Masarap yung bayabas na puno na yan. Paborito ko yan. Yung bayabas na yan. Yung atis, wala nang bunga. Ayan.
Buti maraming bunga ang bayabas ngayon. Natuwa ako dito sa talong, oh. Ang daming bunga. <laughs> Ayan, oh. Ang daming bunga. Ayan, nakakatuwa. Hi, thank you, Lord, for watching. Have a wonderful day, mga ka-reels. Mag-iingat po tayo dahil may ulan pa rin po at hangin. Walang pasok today. So, yan. Umakyat lang po ako dahil dun sa compost bin ko. God bless us all. Bye-bye.